Sino mo minumura ko?
Uwi na kayo, uwi. Putang ina, sino ba mga mamura nito?
Ay, yung bundok.
Sira ulo ko!
Hoy, kuya, ba't...
Hello guys, isang magandang araw sa inyo ulit. Ah, napanood nyo na ba yung viral video na yung isang grupo na nag-camping sa dyan sa may banda sa may Rizal na naglabas ng sama ng loob yung isang yung isang kasamahan nila na nagmumura. Ah, ngayon narinig ngayon ng isang staff ng site na pinuntahan nila at hindi yata sila nagkaintindihan, nagkapikunan sila hanggang sa nauwi sa pisikalan. At panoorin nyo guys yung viral video.
Labas! Labas lahat! Uwi! Hindi kailangan. Hindi namin kailangan ganun.
Bakit po?
Makakagano'n eh.
Hindi ko na po kami doon sa bundok?
Hindi, mali, mali. Bundok.
Paano pong mali?
Nagmumura kayo. Uwi na kayo, uwi.
Sino mo minumura ko?
Putang ina, sino ba mga mamura nito?
Ay, yung bundok. Sira ulo ko.
Hoy, kuya, ba't nananakit kayo?
Naman po.
Oo!
Bakit po kayo nananakit?
Bakit kayo nagmumura dito? Tanggalin mo yan. Ah.
Ay, di ako sasaktan, kuya.
Oo, sige.
Seth J!
Bakit ganun, kuya?
Ang sakit!
Sinipak niyo si
At yun nga yung nangyari. Ah, kung susumuhin natin, ah, medyo na overprotected yata tingin ko doon si staff. Ah, hindi sila nagkaintindihan. Kaya siguro tingin ko doon, ah, siguro kailangan siguro magpaalam o mag-inquire muna doon sa pupuntahan yung camp kung pwede yung mga ganyang mga bagay o kahit na ano, ah, tulad yan, mag-bonfire o mag-iihaw o katulad yan, pagsisigaw. Kasi baka akala ng katulad yan, akala ng staff na nagmumura yung isang ano nga, isang kasamahan ng nag-camping site, nag-camping. Ah, akala sino-sino yung pinagmumura. Siyempre taga ron yun, ah, medyo hindi lang maganda ang pagkakaintindi niya doon. Ay hindi niya lang taga naintindihan at hindi rin maganda para sa kanila na nagmumura ang isang dayuhan, sa, lalo na sa lugar nila. Ah, nagkaayos naman, kaya lang uh, sad to say <laughs> di sa staff kasi nanakit siya. Ayun. Ah, nakulong siya dun sa nakulong siya sa lugar nila. Ah, sana ah, susunod ah, iwasan yung init ng ulo lalo na sa mga Sa mga staff ng mga dyan sa mga site dyan, sa mga camping site. O kasi kayo yung ano eh, kayo yung dapat medyo ay mas umunawa sa mga bisita, bisita nyo dyan. Kasi bisita sila eh. Medyo hindi rin nila alam yung mga rules nyo dyan. Kaya dapat bago pumasok o tumanggap ng guest, sabihin nyo rin yung mga rules nyo. At sa mga guest din, ganoon din. Sana sabihin nyo rin kung ano yung mga plano nyo dyan, kung anong gagawin nyo. Yun lang. At salamat sa nga para sa panood sa video ko ha. Good luck ulit. God bless.